Terry Zhong in the house, y'all. Isa sa napakagagaling na producers ng Moonlight. Siya talaga yung masasabi nating tatanggaping 6th member ng SB, no? Litaw na litaw siya dyan sa gitna. Game na game sumayaw eh. Hi, ang cute mo, Terry. Magaling ka naman palang sumayaw, bebe ko. Lo, anong bebe ko? Lagot tayo dyan. Pero salamat sa pagbisita sa amin dito sa Pinas, Terry. Sigurado akong napakilig mo ang buong Araneta sa presence mo. Yung iba nga, mas excited sa con dahil andyan ka. Umamin kayo, A'TIN. Balita ko nga, pinagseselosan daw to ng boys. Oy, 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 anong chismis yan? Uwi sa Mahali Mansyon, mga A'TIN. Nakakita lang kayo ng poging inchik eh, magsuswerve na kayo. Charot! Syempre walang papalit sa mga sintu-sinto naming lodi, no? Kaso minsan lang si Terry sa Pinas, kaya kay Terry muna ako. Ipapasyal ko muna siya. Kaso umuwi na rin agad. Balik ka ulit for vacation, Terry. Ganon. Ako na bahala magluto ng sisig para sa'yo. O, diba? Naks! Pero seryoso, congrats sa pagtatag finale concert nyo boys, both day 1 and day 2, sa mga solid A'TIN na galing pang probinsya at sa mga international A'TIN natin na pumunta talaga ng Pinas. Lakas nyo guys, etong si Moonlight namamayagpag sa China. Kaya be ready A'TIN, paparating na si simula at wakas. Gagawin natin lahat, ipapakilala natin siya sa buong mundo.